Matapos ikabit kay Maymay ang lie detector test, Maymay, handa ka na?
Huh! Handa na. Ay. Handa na po, ma'am.
Okay. Magsisimula tayo, Maymay. Ito ang una mong katanungan. Maymay, magpaparitoke ka ba in the future?
Hindi po, ma'am.
Totoo. Naniniwala ka sa angkin mong kagandahan. Tama yan. Ang susunod mong katanungan, Maymay, ay, may gusto ka ba kay Edward higit pa sa pagiging isang kaibigan? Yes or no?
No pa po.
Nag-iisip ka, May. Nag-iisip ka, May.
Meron ko meron eh, ano lang yan.
No.
Iyan ang sinasabi ko, Maymay.
No, bakit?
Bakit nga? Bakit sa tingin mo yan ang naging resulta?
Kasi, magi- magiging posible po na makakagusto ko sa kanya. Sinabi ko lang po na no pa dahil
Ba't may pa? Bakit hindi pa sa ngayon? Kasi,
mahirap sa akin na kalimutan po yung ano yung nakaraan ko. Kung gusto man, kung sweet sabihin ko po sa'yo na gusto ko siya, gusto ko po buo. Hindi dahil sa love team ko siya. Pero masasabi ko pong posible po mangyari yun.
nagagapuhan ka ba kay Edward?
Opo naman po.
Ay, yung pagsagot niya.
Ano ba yun?
Umaasa ka ba na magkakagusto rin sa'yo si Edward?
Pa? Wala. Imposible po yun kasi magaganda ng gusto nun.
Walang imposible sa mundo, Maymay. Pinapawisan ka ba?
Ha?
Pinapawisan ka sa tanong?
<laughs> Kilikili ko. Pero ako nakapag-jodo na. Yes po, ma'am.
Hindi mo siya maamin dahil natatakot ka?
Opo, ma'am.
So inaamin mo, crush mo si Edward?
Sige na nga!
Nox.
Ulit. <laughs>
Hiyang-hiya naman kami. Hiyang-hiya ako ah. Parang hiyang-hiya naman ako dun sa sige na nga.
Parang, kaya po, parang pinig. <laughs> Ah.
Ah, napilitan ka ah. Okay. Next question. May pagkakataon ba, Maymay, na umaarte ka sa loob ng bahay?
Opo, ma'am.
Kailan ka umarte?
Diba lumabas po kami? Pagpasok ko po dito ulit, nagbago po lahat. Dahil nakita ko yung sarili ko po sa T V. Ganito pala ako kapangit. <laughs> Tapos parang ako, kapag kikilos ako parang iba. Parang kung magjo-joke ako parang iba na. Pinipilit ko na.
Na-conscious ka?
Na-conscious ako. At ganun pa man, Dumating yung panahon talaga hanggang sa naka-adjust na ako at nakapag-joke na ako ng totoo, hanggang sa umate na ako ng totoo.
Marami nagsasabi, ginagaya mo daw si Melay.
Yung high school pa po ako, sinasabi na po nila sa akin na para lang akong si Melay, ganito, ganyan. Tap, tinanggap ko na lang po.
Ginagaya mo ba si Melay?
Ganito na po talaga akong salita, ma'am. Pero hindi po talaga.
Maymay, feeling mo ba sikat ka na?
Bakit sikat na yun? Pero kung kilala, opo, ma'am.
Sikat.
Kilala, opo, ma'am.
Yes. Totoo. Tingin mo ba ikaw ang pinakasikat na housemate ngayon?
Grabe siya, pinakasikat, ma'am. Uy, yung lumabas po kami, nabigla lang ako kasi may nakakilala na sa akin. Pero hindi po, grabe sa ano, yung pinakasikat, ma'am.
Anong feeling mo nung naramdaman mong tinatawag ka ng mga tao?
Naisip ko yung sarili ko po. Kasi ganun po <laughs> talaga ako.
Dati?
Parang lahat gagawin ko mapansin lang ako. Feeling na ano po, um, masaya.
Next question. Maymay, galit ka ba sa tatay mo dahil iniwan ka?
Hello mga kapamilya! Be updated with the Pinoy Big Brother housemates by clicking the subscribe button and watch all the latest videos by clicking the I button above.
Lahat tayo'y mayroong pagkakaiba.